Oh, buti nandyan ka.
Opo, siyempre.
Oo, siya lang yung katuwang kong magpalaki ng batang 'to.
Opo.
Ng mga kambal na 'to, siyang katuwang kong magpalaki.
Oo. Hmm.
Generous lang.
Grabe ka.
Kaya minsan naiiyak ako, naaawa ko sa kambal eh. Kung magsisisi sabi ni mama, relax ka lang.
Hmm.
<laughs> Ako lagi na ano, kasi nga ayoko nakikita si Lisa ng gano'n kasi tatanungin mo si Lisa, gaganon-ganon lang siya.
Hmm.
Lagi niyang sinasabi sa akin ng ano, generous, sabi mo niya sa akin, natutuwa talaga ako. Sabi niya, "Ma, tama na si Papang umalis. Wag na wag, dapat wala nang susunod.
Hmm.
Siya na lang. Wag na si Bibi."
Yeah.
Kasi nga po eh, akala ko nga po madidepress si mama nung wala si papa. Kaya nga po nung yung huling hantungan na ni papa, umupo siya dyan, sabi ko, "Mama, umayos ka nga."
Hmm.
Kahit sabi ko, "Umayos ka nga, ma." Kasi ayoko maging down yung sarili ni mama. Ayoko talaga baka masiraan siya ng ulo na wala na si papa, itong dalawa pa, kailangan pa mag-ano.
Hmm. Hmm.
Ayoko kasi gusto ko matibay siya na parang ano lang, normal lang, ayoko na ano.
Hindi, isipin mo naman. Dalawa yung kapatid mong ganyan, tapos wala kayong ibang kukuhanan eh. O paanong, di ba? Parang taas na wala pa yung partner mo sa buhay.
Masaya nga po na nung ano, nung nakaraan, tatawanan sila mama, kumakanta kami.
Hmm. Hmm.
Yung biro mo po, magkakanta kami dito sa papag na yon. Andiyan si mama, yung ito, nakahiga, tas ako, tatawanan kami.
Hmm.
Tapos ngayon po, apat na lang kami.
Hmm. Naalala mo yung mga ganun na, no?
Nakaka-touch yung sinabi niya na, okay na, si Papa na, sabi niya, si Papa na lang, ma, oh, tanggap ko na na si Papang nauna. Wala na dapat talagang susunod.
Hmm.
Sabi ko, hindi mo rin masasabi kasi pag oras mo na kako talaga, oras mo na, sabi ko gano'n.
Tapos sasabihin niya sa akin na ano, balang araw mag-iisa ka din sa buhay, hindi ko
Hmm.
Eh, totoo naman eh.
kaya yun. Hindi pwede.
Oo.
Hmm. Pagka yung seryoso,
Hindi naman habang buhay kasama mo kami, mga kapatid mo.
oh, paano ibig niyo sabihin? Linawin niyo kasi baka ano po yung iniisip niya. O kayo.
Eh, ganun, yung ano, lahat naman mamamatay. Kaya nga sabi ko, na hindi ko alam kung sinong mauna sa ating apat.
Hmm.
Sabi ko, alam kong may aalis at may aalis.
Hmm.
Lagi kong sinasabi sa kanya para maging ready siya.
Yeah.
Ganon, ganon po.
Ano ako magiging ready? Paggising ko ng umaga eh. Pagpapasok ako, damit ko kay mama. <laughs> Lahat nakasalalay kay mama.
Hmm.
Pagluluto ko, magsasaing na ako. Sabi ka. Ano ba ako? Sabi ko kay mama. Magawa sa kay mama.
Hmm.
Lahat kay mama. Ay, sabihin ng ganyan.
Tapos, pag umalis daw siya, sama itong dalawa, ako lang maiiwan. Ang galing naman ah.
Paano po ibig niyo sabihin, Nay?
Ano, mahirap kasing ano, tapos sa lagay kasi nito parang, ah, paano ba? Siyempre magkakaroon siya ng sarili niyang pamilya tapos paano ba?
Hindi mangyayari yun.
Ah, hirap kasi alagaan.
Ah, iniisip na ni nanay yung gano'n na pagka nag-asawa ka, iiwan mo din sila.
Mm. Mm.
Gagawin mo ba yon? Oo.
Mhm.
Mm.
Kaawa siyempre mahirap alagaan 'to lalo na dalawa sila hindi lang isa, mahirap.
Tignan. Mm.
Ako talagang
Tapos isa pa po to, sama daw sa mama niya.
Mm.
mas gusto ko
Iwan mo ko? Iwan pa talaga.
pag aalis ako, gusto ko kasama ko na rin sila para panatag din ako. Sabi ko nga, kung puwedeng humiling sa Diyos na kung hindi naman siguro kalabisan 'pag alam talagang mararamdaman mo talagang hanggang diyan ka na lang, hindi naman siguro kalabisan kung hilingin mo muna sa Diyos na puwede bang i-extend lang, extend muna kasi gusto ko pang makasama 'tong kambal, gano'n.
Mm. Mm.
Mukha lang akong tanga pero 'pag natutulog ako naiisip ko talaga yun. Kasi sabi ko, "Paano 'pag dumating na yung oras ko, paano 'pag akong mauna sa mga dalawang 'to, paano?"
Mm. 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 Ako naintindihan ko naman yung parang hugot, yung pinagkukuhanan ni mama mo kasi nga yung sitwasyon ng buhay niyo. Hindi kasi biro.
Totoo naman pa, pero hindi naman pwede iiwan niya akong ganito.
Mm. Kaya naman Nay, iwasan niyo nang sabihin niyo kasi tingnan niyo. Oh.
Ay, hindi.
Matagal pa po yun.
Ah.
Mga ano pa, 25 years pa bago siya mag-asawa.
Ay hindi naman. Ang inano ko lang kasi, eh, siyempre hindi maiwasan kahit ngayon malusog ka tapos bigla palang magkasakit ka ng biglaan, oh, tapos gano'n.
Ah. Mm. Oo.
Eh, ang lagi kong iniisip, eh, itong dalawa, eh.
Oo.
Kasi oo, kayang alagaan ng ibang tao ng mga isang linggo, pero 'pag lumampas na dun parang siyempre hindi na nila kaya.
Oo. Iba pa rin ho kasi talaga yung magulang.
Magulang. Gano'n, yun talaga yung naiisip ko. Kasi sa pag-ano pa lang talagang hindi biro, dito.
Mm.
Kumbaga, ikaw ang magiging paa niya, kamay niya, gano'n.
Mm. Hindi talaga biro, Nay.
Pakiramdam niya.
Ako, pinagmamasdan ko kayo buhat nung unang araw po namin dito.
Nung unang gabi nga dito 'di talaga siya natutulog, eh.
Mm.
Ako natulog.
Pinagmamasdan ko lahat.
Bahala siya.
Pinagmamasdan ko lahat ng kilos nila. Day one, buhat no nung pangilang araw na namin to, pangatlong gabi na namin to, di ba?
Tatlo po.
Pinagmamasdan ko si nanay.
Pasensya na kayo, nakikita niyo kung gaano kami kadugyot.
Hindi po, wala po.
<laughs>
Kasi alam ko mahirap po yung pagpapakain lang ho, talagang mahirap na eh. Si ano lang, si Ate Jennifer lang, hirap pagkain niya, talagang di mo maiwasan yung tatapon eh.
Minsan po nawawalan po siya ng balance.
Nahirapan siya. Pero si Tito Bong, umaasa siya na si Ate Jennifer daw, baka makalakad pa siya.
Sana nga, para ano, para talagang
Makalakad po ng maayos, parang ganon.
Nagbabasa na po siya eh.
Oh, kaya gusto ni Tito Bong yung Pediasure, wag natin tigilan daw. Pagka ano, pagkababa, no, bibilang kita ulit ng Pediasure.
sabi ko, pag may sakit nga ito, palagi kong sinasabi, anak, sabi ko, ikaw lang ka akong nakakaalam lahat ng problema ni mama.
Mm.
Kasi pag medyo down, baga parang nanghihina na ako, kinakausap ko lang siya, tapos sabi ko, nak, napapagod na si mama. Tapos tatawa siya, ayun, nawala na yung pagod ko, nawala na yung hirap na naramdaman ko, ganun po.
Mm.
Kaya nga pag may sakit siya, ayun, sobrang parang, ito na naman, parang balik na naman sa dati, ganun.
Oo. Mm.
At talagang nahihirapan ako pag ano, sabi ko, di bale wala tayong pera, basta wala lang kayong mga sakit. Sabi ko ganun.
Oo.
Anuhin ko naman kako yung pera kung may mga sakit din naman kayo. Sabi ko, walang, oo, kailangan natin, pero kailangan kong makitang malusog kayo.
Mm. Mm.
Kasi ang hirap ng may sakit kasi nga ito, nasasaksihan ko kung paano siya kahirap talaga insertan ng mga ano, mga swero.
Mm.
Mga ano talaga yung ugat nito. Gusto nga nila ika-cut na lang daw to eh, kasi wala nang, hirap na sila mag-insert. Lahat lahat ng ugat niya putok na.
Ah. Oo.
Nung maliit pa to, gusto dito daw lagyan ng hiplak sa ulo.
Oo.
Hindi ako pumayag, pumirma ako ng waiver. Ang sabi, naka 21 days na siya eh, 22 days yung kailangan maano yung antibiotic na yan.
Oo.
Kasi pag hindi daw mailagay yung, hindi daw makompleto yung 22 days, useless lang daw yung 21 days na antibiotic na binigay sa kanya.
Oo.
Nung nagkataon na yun, wala na talaga mahanap sa kanya na ugat.
Mm.
Lahat dito wala na. Ang may nakita sila dito sa ulo. Ang sabi ko, wala na ba kako talagang paraan?
Mm.
Yung last na antibiotic na yun, hindi na ba kako pwedeng magawa ng paraan na i-inject na lang kako? Kaysa kako lalagyan kako ng Heplak sa ulo, napakasakit nun.
Mm.
Sabi ko sa pulso lang kako napakasakit kasi nga nakuhaan ako dito sa pulso, eh.
Hmm.
Napakasakit kako.
Oo.
Eh, sabi ka-cut na lang daw dito. Ay hindi ako pumayag, pwede naman palang i-inject.
Mm.
Ayun.
Hmm.
Sabi ko nga, eh, sabi ko, hindi lang kako 'tong bata na 'to nakapagsalita at ano, pero alam niya nangyayari lahat sa paligid.
Hmm.
Dito. Kaya nga minsan 'pag ano, 'pag nahihirapan na ako, hindi ako nagsasalita na sa harapan niya.
Oo.
Lumalabas ako, sabi ko kay Junior, "Halika dito tayo sa labas kasi ayaw ko ng marinig nito."
Wala po siyang umiiyak. Sabi ko, "Mama, mama, sige pa rin po siya iyak.
Hmm. Oo.
Kasi ano, eh, alam kong naiintindihan niya lahat, eh.
Hmm.
Kaya ayaw ko iparinig sa kanya kasi nga, sabi ko, lumalaban yung anak ko paano kasi saan pa't hindi ako lalaban, lumalaban talaga siya, fighter 'tong bata na 'to, eh.
Hmm. Hmm.
Opo. Palaban siya.
Oo.
Kasi kahit nung ano talagang as in sabi nila ano, parang hindi na talaga ano, parang nire-revive na nila. Ay hindi talaga, sabi ko kumakapit talaga ako sa Diyos, sabi ko, "Hindi puwede kasi hindi kako pupuwedeng kunin niyo muna o kunin niyo na kako kasi ito lang kako yung lakas ko."
Hmm. Hmm. Hmm.
Sabi ko, 'pag may problema ako, dito dito ako humuhugot saka siyempre kay Papa Jesus.
Hmm. Hmm.
Yan talaga yung unang-una kong tinatawag. Kasi ano, anong tawag dun? Ah, 'pag alam kong hinang-hina na ako, wala na talaga akong ano, 'pag tinatawag ko si Papa Jesus talagang pinapakinggan niya.
Hmm.
Tatlong beses ko na yung hiniling sa kanya. Kasi nga nung bago po ako malagutan ng hininga, ang huling nasambit ko po talaga, "Mahal na Panginoon, ikaw na ipinagkaubaya ko na po sa inyo ang buhay ko, kayo na po ang bahala."
Hmm.
Yun ang huling word na nabigkas ko, bago ako bumagsak.
Hmm. Hmm.
Opo, ganun talaga.
Okey. Sa mga nangyari po sa ano, alam ko pinatatag na ho kayo ng mga ano, eh, mga experience niyo. Ano ho yung parang natutunan niyo po sa nangyayari ngayon na pwede niyong mai-share sa mga nanonood?
Dapat palaging handa at handa at kailangan ano, kailangan ano, matatag.
Hmm. Hmm.
Kasi hindi mo alam kung kailan ibibigay ni Papa Jesus yung pagsubok
Mm.
sa'yo, gano'n po.
Mm.
Kasi dati parang sa akin lang yun ha, kasi dati parang akala ko yung saya hanggang dulo.
Mm.
Pero yung saya na yun parang mas triniple yung sakit.
Mm.
Oo, yung sakit na yun parang doon ako tumibay at naging matapang, gano'n.
Oo.
Parang dati gusto ko na rin sumuko kasi tao lang din ako pero hindi, binigay sa'kin ni Papa Jesus 'to ibig sabihin kaya ko, gano'n.
Mm. Mm. Okay. So dapat maging handa sa mga darating na pagsubok. Ikaw ate, ano yung parang ano, parang napagtanto-tanto mo, yung parang naintindihan mo na ba't nangyayari to, ano yung parang pwede mong i-share?
Yan po.
Mm.
Hindi naman po kailangan ng limpak-limpak yung pera mo. Dapat po, marunong ka pong ano sa sarili mo. Yung maging handa po.
Mm.
Hindi dapat sobra-sobra, dapat yung na-balance lang yung ginagawa mo. Kasi nga po, di mo alam mamaya na ano na po.
Mm.
Kasi anuhin mo naman po yung pera kung kinabukasan maghuhukom na.
Mm.
Diba po ba?
Kung meron ka mang maraming pera o yung sinasabi mong limpak-limpak na pera, meron kang bahay, mansion, maraming sasakyan, pagka nawala ka dito sa mundo at di mo makasama si God, nasan nga naman ang tagumpay doon, di ba?
Iwan mo
So wala din naman.
Kaya po masaya.
So, ayun o. Kaya ang tunay na tagumpay ng buhay, pagka nawala ka dito sa mundo ay makasama si God.
Opo. Yung mga kapatid ko.
Mm. Ayun o. Pero ano din, kumbaga, malaking ano din kasi yung, kumbaga yung pera para mapasaya natin yung pamilya natin.
Opo. Pero ano,
Kumbaga, paano ba yun? Nasa tao na lang paano niya dadalhin yung ganon.
opo.
Pero wag sana yung pera yung magdala sa'yo. Dapat ang nagdadala, kumbaga, maingay, kaTechRam. Kumbaga yung ang maghari sa'yo, ikaw, wag yung pera. Parang ganun, wag lalaki yung ulo mo kung ano yung meron ka.
Huwag kang masisilaw sa salamin.
Ayun. Word of the day, wag masilaw sa salapi. Okay.
Mga ganon-ganon daw po. <laughs>
Nagulo. No.
Ikaw, ikaw, ikaw. Patingin ng ano. Ay, <laughs> straight, wow!
Ah, straight! Ang galing ah.
<laughs> Okay, papunta kay God, yan? Ako, ako, ako. <laughs>
Hmm.
Ah! <laughs>
Si Lisa tahimik lang pero alam niya nangyari sa paligid.
Hmm.
Pantayin mo yan na never enough. <laughs>
Parang ang may ibig sabihin siya dun sa ano, kanta na gustong-gusto niya na yung Never Enough. Sabi
Hmm.
I try to hold my breath.
ko, "Hindi anak, sapat na sapat ka, sobra-sobra pa."
<laughs> Mama na, wag mo ano, yung salamat ma.
Hmm.
Ang awiting ito'y para. <laughs> Mabibirit po siya kahit wala ko. O yan o.
Ay, <laughs> ay sayang hindi yata nakita yung smile niya.
<laughs> Kantahin ko ba ma? <laughs>
Kantahin mo para makita.
Ang awiting ito'y para
Hmm.
Siya.
sa'yo at kung
<chuckles>
Ayan oh.
maubos ng tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Oh. <laughs>
Ah, gusto niya.
Oo. Di ba pinakita ko sa yung video mo, kumakanta talaga siya.
Happy?
Ano?
Oo.
Wala na, tapos na.
Kinakanta nga niya eh. Oh, siya na nga eh.
<chuckles>
Solo niya yung solo. <laughs> Hindi kami duet. <laughs> Oh, alam niya yung ibig sabihin nun na, ano? Oh, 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 ang galing oh. Kumakanta ka pa niyan? Tagal pala niyan eh. Tara, alis muna tayo. Nakanta muna daw siya. Tara, alis muna tayo. <laughs>
Mm.
Wala na, wala na. May champion na eh. Tara na, muna tayo.
Naloko ka? Mabait si ate?
Wala na, tapos na, be. Sobra na yung sa lyrics. <laughs> Wala na eh. Gusto kumanta eh.
Mm. Pagka ganyan nagkakanta siya.
Opo. Pag kumakanta po ako.
Ah.
Pero pagkatapos ko kumanta, bumabagyo po eh.
Ah.
<laughs>
Minsan akala ko ano, yung ano, tawag doon, umiiyak, yung pala bumibirit.
Oo nga, narinig niya kumakanta kami, ma.
Hmm.
Mahilig siya sa kanta.
Ah.
Eh, baka naman mahirapan ka niyan.
Pero may kanta na ano,
Ganyan po talaga siya.
Hmm.
Pati yung ano, never enough.
yan.
<laughs> Ikaw do it well.
Ah? Tuwang-tuwa si ate.
No. Mm.
Sabi ko, sige.
<laughs>
Ikaw nabalahang na yan.
I try to find my breath. Where is this can love this? Say up to dream with me. Can you hear me?
Take my hand and share me this me, starting without you. All the shine of stars in the sky, all the stars still and I now will never be enough, never be enough. Towers of gold as your little, your hands can hold the world, but never be enough, never be enough. Never, never, whatever, never for me. Ay, gaya siya mo, ha? Ayoko na. Wala na akong boses.
Wala na, dami kasi bibilisan.
Never enough for me, for me. Never enough, never, never. Ikaw nga. Wala na, tayo na. Ah! Ikaw nga, ma. Sabi ko kakabisaduhin mo yun. Daya mo ha. Hindi alam ni Mami lyrics. Ang gagawin natin?
Ikaw.